Yes, yung thirty-seven na Davao City P N P personnel daw na, na nakita natin sa balita sa istasyon, ikaklaro lang natin na wala pong uh, katibayan yan.
Magandang hapon mga kabisdak. O ito, pag-usapan ho natin itong panibagong black propaganda na naman sa mga Duterte. Ito po ay kaugnay sa isiniwalat umano ng isang kongresista ng Surigao del Norte na si Barbers at ipinakalat naman ng isang journalist ng radyo sa Estrenta na si Kabayan Noli De Castro. Agad ho itong pinalagan ng Pulis Davao dahil nakakasira ho sa imahe nila ito. At alam ho natin, pagdating sa mga black propaganda, pag may kinalaman sa Davao City, panigurado ho tayo, ang kanilang pakay ay ang pamilyang Duterte na ang mayor nga ngayon sa Davao ay si Mayor Baste. Narito po yung post na kumakalat ngayon sa social media. Ayan ho mga kabisdak. Sa Manila Bulletin, ang sabi dyan sa balita, Surigao del Norte second District Representative Robert S. Barbers has told law enforcers to get rid of the source of the illegal drugs in Davao City. Yung laman mga kabisdak narito, kasi binuksan ko po, talagang paninira ho yung birada ni Barbers dyan, na ibinalita naman ng Manila Bulletin. At ang tinamaan ho dito ay si Mayor Baste, siyempre, wala na hong iba. Sabi dyan, Surigao del Norte District Robert S. Barbers has told law enforcers to get rid of the source of the illegal drugs in Davao City. This after Barbers frowned on Monday, June two, over reports that thirty-seven personnel from Davao City's Public Safety and Security Office tested positive for illegal drugs. Ayan ho yung laman ng Manila Bulletin.
Talagang matindi ang panghuhusga dyan ni Robert S. Barbers. Ang problema nito ho ay kinuha ng Radyo sais treinta itong report na ito ng Manila Bulletin at hindi natin alam kung itong si Robert Barbers ay nakipag-usap kay Noli De Castro para ibalita ang kanyang nasagap. Hinanap ko po yung post ng Radyo sais treinta, hindi ko po mahanap. Ngayon, pinalagan po ito ng P N P Davao. O siyempre, pangalan po nila nakasalalay dyan eh. Talagang papalago sila kung hindi totoo ang mga balita. Alam nyo naman, itong mga bayarang mainstream media, kung ano na lang ang ibibigay sa kanila kahit hindi na verify, ay binabalita. Basta may kwarta, busal. O heto, pinalagan po ng uh, P N P Davao. Ayan po yung official statement po ng uh, Davao City Police Office. Sabi nila dyan, on the news aired on June four, two thousand twenty-four at seven fifty-five A M. Kagahapon ho ito ng umaga. Hmm. D W P M Radyo sais treinta Teleradyo Serbisyo Balita. We would like to address the recent news reported by Noli De Castro of D W P M Radyo sais treinta Teleradyo Serbisyo Balita posted on social media on June four, twenty twenty-four under the headline thirty-seven Police sa Davao nagpositibo sa drug test. Ayon, ayon sa ulat ng Teleradyo, ah. Davao City Police Office, ayon sa ulat ni Noli De Castro ito mga kabisdak, Davao City Police Office recently conducted a surprise drug test on May thirty, twenty twenty-four, and all personnel tested negative for methamphetamine, hydrochloride, or polvoron. We want to inform everyone that in previous months, this office conducted the regular random drug test to all D C P O personnel, and based on records, all were tested negative results.
We appeal to the public not to share or spread this false information as it can cause doubt and affect public trust. Davao City Police Office is still committed to serving with utmost sincerity and dedication to ensure the security and safety of Dabawenyo and the city. Ayan ho, yung statement ng kapulisan ng Davao. So, ibig sabihin, fake news. Itong pinapakalat na balita ni Noli De Castro at ni Representative Robert Barbers na meron umanong nagpositibo na thirty-seven kapulis Davao sa pulburon. Pakinggan natin ang statement ng spokesperson ng Police Davao.
Kasi thirty-seven na Davao City P N P personnel daw na, na nakita natin sa balita sa istasyon, ikaklaro lang natin na wala pong uh, katibayan yan. Actually, ang Davao City Police Office is bago lang nag-conduct ng drug test sa ating mga personnel. Negative ito lahat. So, ikaklaro lang natin ang Davao City Police Office is uh, walang involvement sa illegal drugs at wala ring uh, mga tao dito sa D C P O na gumagamit ng uh, illegal na droga. Kasi part of the relentless effort kam sa kampanya natin kontra illegal na droga, dapat ang Davao City Police Office is nangunguna na hindi talaga gumagamit ng uh, illegal drugs. Especially ang uh, Chief P N P natin, ang regional director natin, and the O I C natin is stricto pagdating sa illegal na droga. So, ikaklaro natin, no, uh, uulitin ko na ang Davao City Police Office is walang nag-positive sa illegal drugs.
O ayan mga kabisdak, ang maliwanag na statement laban dito sa binalita ni Noli De Castro. Siguro ang source niya talaga ay si Robert S. Barbers. Ayan ho tayo, putak kayo ng putak, naturingan kayong mga kongresista, naturingan po kayong journalist na veterano, wala naman pala kayong ebidensya. Sana ho, bago po kayo manira, siguraduhin ho ninyo na meron po kayong ipapakitang dokumento. Dahil kawawa naman ho, itong Police Davao ay nahuhusgahan tuloy. Na-damage talaga.
Sa sobrang galit ninyo sa mga Duterte, kung ano-ano na lang ho ang inyong pinanggagawa. Dapat ho dito guys, humingi ng tawad, paumanhin itong kongresista na si Robert Barbers ng Surigao del Norte kasama si Noli De Castro sa P N P Davao. Dahil nakakasira ang inyong pinapakalat na mali-maling balita.